And everybody's watching her, but she's looking at.
Annyeong mga kapugsit! Tara, samahan nyo kami ng mga tropa ko sa biyahe namin ngayon, Chuseok pa Busan. So, Chuseok pala ngayon dito sa South Korea o Thanksgiving and six days kaming walang pasok. Heto nga't mahamog ngayon sa labas kasi simula na naman ang taglamig dito sa South Korea. So, start kami ng Icheon Bus Terminal hanggang Busan Bus Terminal. Medyo mahaba-habang biyahe ito guys, pero don't worry, may dalawang bus stop over naman siya guys. Nakarating din sa wakas sa Busan Bus Terminal at <laughs> medyo gutom na nga rin kami ng mga tropa ko. At heto nga yung mga sikat na tourist attractions na pwedeng pasyalan ng mga turista sa Busan. Heto nga't pasakay na nga rin po kami ng subway ng mga tropa ko. So start po kami ng Nopo Station, Orange Line pababa ng Busan Station. Aba syempre, chika-chika muna kasi forty minutes din ang biyahe namin papuntang Busan Station. Iba nga talaga yung feeling kapag napuntahan mo yung isang lugar na ang tagal mo nang gustong puntahan kasi ang layo-layo. At super saya nga namin ng mga tropa ko kasi nga first time namin lahat sa Busan. So since gutom ang mga tigang, ayan, tara <laughs> lamon tayo guys. Heto nga pala guys, ang paborito kong Korean food, ang sundaeguk. Super sarap nito mga kapugsit. Ikaw na bahala magtimpla syempre. Gutom kaya nakadalawang kanin nga pala ako <laughs> dyan guys. Eto nga't magsisimula ng unang araw natin ng Busan! Eme. Kasama ang Busan International Film Festival sa list namin ng mga tropa ko kasi sabi ng tropa kong Koreano, madami daw mga sikat na mga street food dyan. At pagkatapos nga naming samahan si Russell bumili ng jacket niya sa Top ten, naglibot-libot muna kami saglit ng mga tropa ko. At since busog pa naman kami kanina sa kinain naming sundaeguk, so napagpasyahan namin ng mga tropa ko na pumunta na ng Songdo Beach. Pagkadating nga namin dun sa Songdo Beach, agad kaming naglibot-libot kasi nga super ganda tulad nitong tulay na to. Ang ganda po niyan sa personal. Kasi nakikita ko lang po yan sa TikTok dati. Tapos yun, yung may balyena dyan, yan. Sinusulit namin lahat ng minuto kasi nga ngayon lang kami nakapunta ng Busan eh. So dapat sulitin na natin. Madami nga rin kaming mga nakakwento mga Pilipino dyan na O F W rin nagtatrabaho dito sa South Korea. So excited na nga rin kami makasakay ng cable car. So ayan, nakabili na nga rin sila ng ticket. And then, pasakay na tayo. Ang sarap nga lang sa feeling talaga na kasama yung mga totoong tao o mga totoong kaibigan mo na gumagala kayo sa mga lugar kahit saan. Parang ang sarap lang talaga sa feeling kasi nga wala, <laughs> masarap lang sa feeling. <laughs> Kasi guys, karamihan mga nakakasama kong gumagala dito sa South Korea, eh, naging kaklase ko lang dati sa Manila sa training sa P O E, and then hindi ko akalain na makaka-close ko sila, and then sila yung kasama kong gumagala na ngayon dito sa South Korea. So parang nakakatuwa.
And then I'm so blessed kasi nga nakilala ko sila. Sa buhay natin, hindi naman talaga natin kailangan ng madaming kaibigan, di ba? At nagdrama pa nga. Ay go. Charot lang. <laughs> Pero tignan nyo ang Busan. Super ganda guys. Sobrang ganda. Pupuntahan nga sana namin yung island na yan. Kaso, sarado yung gate. Sayang. So naglibot-libot na nga lang kami. Kasi nga, sayang yung oras din naman yung binayaran namin. Tapos, ang isa pa, hindi pa kami nakakapag-check-in sa hotel. So, bumalik na kami. Hapon na nga rin kasi yan guys. Kaya kailangan na namin bumalik kasi hindi pa nga kami nakakapag-check-in sa hotel. Okay, bye Songdo Beach. Next stop, Busan Tower. So, papunta na nga kami ng Busan Tower at yan, nakipagkwentuhan pa yung taxi driver sa amin. Pero ang alam ko lang naman isagot sa kanya, ne. <laughs> At ang taray nga ng papunta ng Busan Tower kasi nga may escalator. Samantala papunta ng Namsan Tower, ay naku, mano-mano lalakarin nyo guys. Ayan, ang ganda! At may manyakis nga akong friend na imi-meet sa Busan. Yan siya, <laughs> sa Angelito. Classmate ko po yan dati sa Manila, sa P U A. And then, nandito na kami lahat sa Korea. Yung pagod na pagod kami sa biyahe kahit hindi pa kami nakakapag-check-in sa hotel. Pero makita mo yung view na yan? Ay, hindi yan, hindi yan. Yung view, yung mga nasa likod ko. <laughs> Yan, super ganda. Mabilis ang libot-libot lang sa taas kasi nga kailangan na namin makaalis kasi nga iniisip namin yung matutulugan namin. Hindi pa kami nakakapag-check-in yan. Oh my God. Bye Busan Tower. Next stop, hotel. Yung tipong gustong-gusto na namin humilata, gustong-gusto na namin ibaba yung mga bag namin para magpahinga. Pero hindi pwede kasi kailangan namin uminom. <gasps> So medyo sosyalin yung nakuha namin hotel. Yan, pak. Oh, di ba? <laughs> Yan. Oh, shampoo, conditioner. Ano pa yung isa? So pagka-check-in na namin, napagdesisyon na namin umalis kasi gutom na rin kami. Ayan, heaven, ang sarap. Charot. <laughs> At yan nga, nasa beach na kami para uminom. Ang dami namin ng pagkwentuhan tulad ng mga struggles namin bago makapunta ng South Korea. Nakaka-touch. Kasi hindi rin biro yung mga napagdaanan namin bago makapunta dito. Kailangan na namin umalis kasi madaling araw na rin at madami pa kaming lilibutin bukas. Abangan nyo lang guys yung susunod na vlog sa second day namin ng Busan. Bye! Good night po!